Summer na mga katropa! At ang T N T, ready-ready nang gawing mas exciting at mas fun ang summer ninyo! Abangan ngayong April ang nationwide SuperFunaloSummer Event ng T N T! Super enjoy sa mga panalong pakulo, super panalo pa sa mga papremyo! Aayawan niyo pa ba ang all-expense paid trip na premyo? That's right, katropa! All-expense paid trip! Kaya sali na! Just load and register sa A M fifteen at iba pang top T N T promos para automatic ang may libreng spins sa T N T Panalo Wheel! At pagka-spin, may chance kang manalo ng instant prize or grand prize! Three lucky winners ng grand prize ang pwedeng pumili ng kanilang SuperFunaloSummer Vacation sa mga piling summer destinations. Manila! Tagaytay! Baguio! Ilocos! Palawan! Bohol! Cagayan de Oro! At Boracay! At syempre, dahil gusto ng T N T na super enjoy ang SuperFunaloSummer Vacation nyo, pwede ka pang magsama ng dalawa mo pang katropa. Di lang yon, sa SuperFunaloSummer Event ng T N T, mag-load ka lang ng mga piling T N T promos at pwede ka nang sumali sa mga panalong fun games and activities na ma-e-enjoy nyong lahat sa inyong barangay. Pwede ka rin magpakitang gilas ng moves at talents dahil may pa-basketball at one to sawang kantahan pa. Siguradong all out sa saya at kulitan ng handog ng T N T SuperFunaloSummer Event, kaya siguradong all out din sa pag-post, tweet at Viber. Ikaw rin ang first to share ng masasayang summer experiences sa buong tropa gamit ang internet from A M fifteen, C O C ten at F B ten promos. Hanggang June lang to mga katropa, kaya huwag palampasin. Join na sa T N T SuperFunaloSummer Event para sa mas panalong summer experience! Dahil sa T N T, araw-araw, panalo!